Mariing pinabulaanan naman ni Arman Tsarukyan ang mga sinasabi na umano'y kwento ni Ilia Topuria na sinampal siya sa kanilang backstage encounter at iginiit ng lightweight contender na pinalalaki lamang ito ng kampyon para sa social media hype. Ang ibang detalye alamin sa pag-abante ni Jake Mikulob.
Itinanggi ni Arman Tsarukyan ang pahayag ni UFC lightweight champion Ilia Topuria na sinampal umano niya ang lightweight contender sa kanilang naging pagtititigan sa backstage matapos ang laban sa Doha nitong linggo. Hindi nakita si Topuria sa cage side habang dinomina ni Tsarukyan si Dan Hooker at tinapos ang laban sa loob ng dalawang round. Sa kanyang post-fight interview, hinamon ni Tsarukyan ang kampiyon si Topuria sa isang face-off. Ngunit wala na ito sa arena kahit na naroon siya ng mas maaga para mag-corner. Matapos ito, lumabas ang isang video na nagpapakita ng dalawa na nagharap sa backstage. Bagamat iginiit ni Topuria na sinampal niya ang karibal, tila mas magaan at magiliw ang interaction sa video na siyang binigyan diin ni Tsarukyan. Sa social media, sinabi ni Tsarukyan na nag-iimbento lamang si Topuria para sa social media hype. Dagdag pa niya na ang tunay na sampal ay ipapakita niya sakali magharap sila sa loob ng octagon. Nauna na nagpost si Topuria ng video ng kanilang backstage encounter na may pahayag na siya ang may kontrol sa bawat pagkikita nila. Patuloy namang iginiit ni Tsarukyan na wala naganap na tunay na pisikal na pananakit at panay kayabangan lamang ang pahayag ni Topuria sa social media. Ako, si Jake Biculob, Abante Sports, now na!